Pag may pangarap ka, ipaglaban mo yan. Kasi kung totoo ka sa pangarap mo, kahit anong mga balakid sa pag-abot ng pangarap mo, hindi ka magpapatinag, hindi ka magpapadisturbo. Halimbawa, may training pero umulan, din medyo malayo ka. Ano, tutuloy ka ba? Kung yun ang kailangan mo para tuparin ang mga pangarap mo, para sa akin, dapat tumuloy ka. Alam mo, katulad ngayon, ang R L T ngayon sa Bicol. So, malayo, di ba? Pero, may pangarap ka. Ipaglaban mo ba yan? Medyo maulan pa. Di ba pwede nating sabihin, ah, sa Manila na lang ako aati ng R L T kasi ang Bicol malayo. Kaya lang, ang R L T, part yan ng success o pagtupad ng pangarap mo. Kung minsan, yung mga pamilya natin, sasabihin sa atin, huwag ka nang pupunta doon, malayo, maulan. Okay na ka na, okay naman tayo dito. Hindi sila masama, hindi ko sinasabing bad sila. Kaya lang, nasanay na sila doon sa comfort zone ng kanilang mindset. Kaya lang tayo, ikaw, na gusto matupad ang pangarap mo, hindi lang naman para sa iyo yan. Para din yan sa mga mahal mo sa buhay pag nakuha mo yung mga pangarap mo. Kung may pangarap ka, ipaglaban mo yan. Huwag ka magpapadisturbo. Tumuloy ka lang. And one day, yung mga pangarap mo na gusto mo, makukuha mo na. At yun ay pinakamasayang araw na ireregalo mo sa pamilya mo. Yun lang. Thank you.